So karon guys, buang Rich Isog guys. Di lang ko mosyagit guys kay paglas ba. Buang kapalpitita no. Bayulit atong pananaw. Dagag concern guys nga di ko no kumosyagit kay bag-o pa ko na operahan. Pero di ko pada. Rich Isog is back! No! So karon guys, buang akong ipasundayag ninyo kung unsa akong pambuhaton kung ako to'y nikuyog ni El I$0g sa ospital, no? Pero before ko magsugod guys, buang ako sa ipasundayag akong mga sponsorship ani nga video. Nya usapan ni nga transition guys. No? So pinakauna nga sponsorship na to guys, buang Papa G's Food Hub, no? Ano ka G ni naaguro diya ang mga real G. Ang mga C E O diya, shout out di ko nila Ungart Faustin and Jake Larawan. Og sa pinaka-friendly nga mga staff, most especially si Chicoy Insik Ocon. Ang location na nila nasa Tagbilaran City, Bohol. Nya ang bestsellers aning Papa G's Food Hub kay Pansit Palabok, Pokopongko, Crispy Pata ug uban pa. Diya sa Bohol mo deliver sa na sila nya pwede sa pick up. So ari na mo sa Papa G's Food Hub. Sunod guys, w w w dot free text s m s dot com. Kuha na sila guys, Android S M S Messenger with free text to all networks. Bisag asa ang network pwede na. Buang bisag walay SIM card pwede. Mugana na siya guys, bisag gawas pa sa nasod, buang bisag Saturn pa. Tiksa na mo ilyan ito, mugana na. Libre na tanan. So download it for free sa Play Store. w w w dot free text s m s dot com, motherfuckers. Buang sunod guys, Bunsat eight Water Refilling Station. Shout out di ko ni Sir M M Bundal, no? Buang mo na pinaka-hassle hard sa Mandaue nga water refilling station. So katong magpa-refill og mga mineral water diya, buang mo deliver na sila bisag asa. Buang na na sila sa Bakilid, Mandaue City, no? Bisag mo adto nag Pluto, mo deliver na. Buang ana sila nga ang ilang tubig na ako ni glutathione papaputi ug L-carnitine papaslim. Weh! Ano ang special nga water diya sa Bunsat eight Water Refilling Station guys. So karon guys, buang magsugod na ta. Magsugod na ta sa atong main topic, no? Ako ipasundaya kung unsa akong mga adbokasiya kung ako ang nikuyog ni El I$0g katong na ospital siya, no? So usap pa sa nga transition guys. Na? So karon guys, mo ni akong pambuhaton kung ako pa'y nikuyog ni El I$0g dito sa ospital. Pinakauna guys, buang magsulob kog duha ka relo para moan ng mga nurse ba. Ako ning Sir Rich Isog, uy. Duha-duha mga relo siguro daghanig oras ay magkakami. Ah! Sunod guys, sa katong panahon nga gitauran siya dextrose, buang nianak to si El I$0g sa nga nagukod na kuno siya siyang oxygen niya, nagpalpitate na iyang heart, no? Siya nga, Ayo ni Rishi Sugi, nagpalpitate na makuha mo ko ginawa. Nya buang muan naman ang nurse, guys. Sir, karon na ang time, sir, ha, nga motaod tag dextrose. Buang sa kadato na ako, buang ako i-check ang dextrose. Nya kung normal kay ang dextrose, buang di na ako ipataod. Ako ingon ang nurse. Nurse, dapat ang dextrose anang El I$0g, buang red wine, buang good for the heart ba? Nagpalpitate man kasi siya na unsa ka puya na sig balik. Uy, natuog mo. Nya sunod guys, buang ang iyang mga medical equipments like scalpel, ya unsa pa na diya, yang gunting, kanang opera niya, buang dapat gold tanan, mga forty-six point three two carats. Simpulo anay na nata ka rich guys. Nya sunod guys, di ba gibalhin mo siya hospital guys no para sa operation. Buang niya naglisod sila pangitag ambulansya. Buang sa kadato na oh, guys, dapat ang ambulansya ni El I$0g buang Rolls Royce. Rolls Royce ba na unsa man taon mo eh? Rich mindset ba po yun? Nya sunod guys, dapat ang professional courtesy, buang hatagan ako siyang private nurse ug doktor ba, buang dapat ang iyang doktor si Lexilor, no? Ah, nya dapat guys iyang nurse si Lana Rhodes. Ah, bu yung mga buang kabaw yun mo na sa sa mga inana sa kapuya ninyo eh. Biyahe na no eh. Nya sunod guys, tunga-tunga sa operation, di ba mag-andam yun na sila ang electrocardioversion kana para na clear motherfuckers. Dapat ang sponsor ana nga electrocardioversion guys, buwa sa kadato na to, ang sponsor na to na buang Pico, buang Visayan Electric Company ba, buang para kausar ay ano na uso. Nya sunod guys, buang after operation, di ba i-admit mo yun na siya sa buang kuan ako siya private room niya, dapat iyang private room buang penthouse, buang simple anay na nakadato guys. Nya pinakalas na akong buhaton guys, buang muadto ko sa billing section niya, muana ako dito sa cashier or nurse. Nurse, dapat nurse ang billing ni El I$0g mo exceed og three million per day. Kung di kay na mo exceed og three million per day, di ko musugot nga mogawa sa si El I$0g. Ara na diya one year na diya sa ospital. Simple. Ano na mga rich guys, mga life coach ba, mga mentor ba? Do you want me to be your mentor? Well, limitation ba? Buwa.